Hindi mo na ba alam kung sino ka na ngayon? Yung parang ang daming nangyari, tapos kahit anong ayos mo, parang wala pa ring balanse sa loob mo? The Emperor reverse, may panahon ka na gusto mong kontrolin lahat, yung tipong kailangang perfect, kailangan ikaw ang may sagot sa lahat. Pero ngayon, lumabas to. Sinasabi ng universe, hindi mo kailangan palaging maging matatag, okay lang mapagod, okay lang hindi alam lahat ng sagot. Kasi minsan, sa sobrang kontrol mo, ikaw mismo ang nakakalimot sa sarili mong kapayapaan. Four of Wands, pero ito yung maganda, may mga taong handang sumalo sa'yo, family, friends, or soul tribe mo. Gusto ka nilang tulungan, pero kailangan mo rin silang papasukin. Hindi mo kailangang magpagaling mag-isa. Ito yung sign na may magaan na energy na paparating. Stability, celebration, healing. Pero mangyayari lang yan kapag tinanggap mong hindi mo kailangan maging strong palagi. The Empress reverse, ang sakit nito kasi ibig sabihin naubos ka na. Laging bigay, laging alaga, pero nakalimutan mo na alagaan yung sarili mo. Kung ikaw yung tipong nagbibigay ng pagmamahal sa lahat, pero pag uwi mo, walang natitira, ito yung wake-up call mo. You can't pour from an empty cup. At ang sabi ng angel message mo, bumalik ka sa ngayon. Huminga, lumabas, i-feel mo ulit ang katawan mo, ang paligid mo. Ground yourself. Ang healing mo, hindi mo makikita sa pagtakbo palayo. Makikita mo yan kapag bumalik ka sa sarili mo. At ang overall message, hindi mo kailangang patunayan ang worth mo sa pamamagitan ng control o pagbigay sa iba. Mahal ka kahit pahinga ka muna. At minsan, ang pinakamatapang na choice ay yung piliin mong magpahinga at magmahal ulit sa sarili mo. Kung nararamdaman mo to, this message is for you. Comment mo nga, "I choose to ground myself," para ma-affirm mo sa universe na ready ka nang bumalik sa sarili mo. At kung gusto mong malaman kung bakit paulit-ulit tong cycle sa love or sa life mo, magpa-reading na. Baka ito na yung sagot na matagal mo nang hinihintay. DM lang ako.